Hello mga ka-surprise buddies! Panibagong araw, panibagong sorpresa. And today, hindi lamang isang tao o isang pamilya ang sosorpresahin natin dahil ang sosorpresahin natin ay isang buong barangay o isang pook sa isang barangay. So mga ka-surprise buddies, ang ating kababayan na nakabase sa U S A dahil ilang taon na siyang hindi nakakapag-birthday dito sa Pilipinas, ang naisip niya ay i-surprise ang kanyang mga kabarangay. Naku talaga naman, nakakatuwa at nakaka-bless ang sorpresang ito. So hinanda na natin uh, yung mga goodies na ipapamigay. So actually, hindi siya kasya sa ating isang sasakyan. Kaya ang ginawa natin, nag-prepare tayo ng dalawang sasakyan. So narito yung isang sasakyan natin. So sa mga masugid nating taga-subaybay, itong sasakyan natin na to ang ating ginagamit nung naghahatid tayo ng surprise noon. So ang laman niya, ngayon, syempre, tadaan! So punong-puno siya mga ka-surprise buddies. It's some goodies from Kababayan in U S A. Ka-surprise buddies, hindi pa dyan natatapos dahil syempre, yung ating kilala na puting van. So itong sasakyan natin ay pinuno rin ng laman. So, ayan na siya. Surprise! Ayan mga ka-surprise buddies. Nakikita niyo ba? So punong-puno. Talaga naman. Dahil birthday nung ating uh, nagpa-surprise, ang gagawin natin, narito, so surprisahin natin, hindi siya, kundi yung mga barangay officials naman. Narito siya. Surprise!
Ayan. So, birthday pa rin siya. May handa tayo. Siyempre, mapapagod yung mga officials na tutulong sa atin. Kaya meron na pampahaba ng buhay. Siyempre, merong pansit, may spaghetti, at may Shanghai, may soft drinks na rin para sa kanila. At kakantahan din natin siya ng happy birthday. Siyempre, meron din tayong kukuning cake. So dahil birthday ng ating kababayan na nasa U S A, shout out po sa inyo na ayaw magpapangalan, ang gagawin natin, ikakantahan na lang natin siya ng happy birthday kasama ang kanyang kabarangay. Naku, exciting na naman ang sorpresang ito. Ako si Aldrian Humirang, ang inyong ka-surprise buddy. Ito ang ShopBest My Best Shoppers. Samahan niyo ako at ihatid na natin ang sorpresang ito para sa isang barangay. Let's go! Para sa mga kababayan ko dito sa Aplaya Dos, masaya akong i-share sa inyo ang mga naging blessings namin. Kaya ito ang naisip ko since matagal na akong hindi nakakapag-celebrate ng birthday sa bayan natin. Enjoy the goodies! Meron po kayong kabarangay, kapurok, na ngayon ay naninirahan na sa Amerika. Ayan. At ngayong araw na to ay birthday niya. Happy birthday sa inyong kababayan!
Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang,
Maligayang bati! Happy birthday! Okay, in the count of, in the count of three. Okay, one more time. One, two, three. Happy birthday! At syempre, actually itong kabarangay niyo na to, ayun, ayaw niyang magpakilala. Basta gusto po niya is magbigay lang ng simpleng sorpresa para sa kanyang mga taga kabarangay. Ayan. Kaya lahat daw kayo ay magkakaroon.
Thank you very much po sa naibigay niyo po para sa amin ngayong araw na ito. Happy birthday din po sa inyo. More blessings pa po sana manggagaling sa inyo. Huwag po kayo magsawa sa pagtulong. Yun lamang po. Thank you!
Hello, madam. Happy birthday po. Thank you po sa pa-birthday. Imbes na kami, ani kami ang pina-birthday yan. Thank you po.
Salamat ng marami sa nagbigay. Napakaswerte namin at kami napasama sa binigyan ng biyayang ito. Thank you very big.
Very much po. Thank you po. Thank you. Maraming salamat.
Thank you po sa nagbigay. Malaking tulong po ito para sa amin. Thank you po.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay. Malaking tulong po, po ito sa amin. Thank you very much.